Hello guys! Ngayon magluto naman tayo ng ating paninda turon. <laughs> Oh, ayan, gumagawa pala ako ngayon guys. Oh, tapos ngayon, oh, ayan, nagluto kami sa ulam namin, yung salmon belly. Pero nilagyan namin ng itlog, pumutok. Kaya yung isang bata namin, ayaw nitong kumain. Nilagyan namin itlog, pero tatanggalin namin yung sa kanya guys, yung itlog. Kaso lang, yung itlog na nilagay, pumutok. Ayan.
Luto na, luto na nino.
Luto na daw yan. Tinanggal na ni mother ang ulam sa isang bata. Ayan, yung tatlo, hayahay ang buhay. Dahil mainit ang panahon. Grabe talagang hot sa Pinas ngayon guys. Dahil magmahal na araw na. Oh, ayan sila oh. 'Di ba? Habang ako naman guys, nag-prepare na ako sa paninda. Yan. Turon na saging yung lulutuin ko ngayon. Isa lang muna yung putahe natin ngayon guys kasi mag-holiday na.
Aileen,
Mag-uwian na yung mga tao. Magbakasyon sila. Kami dito lang muna sa bahay. Ayan guys.
YouTuber ka dyan eh.
Ayan, samahan niyo ang turon natin. Ganito lang naman yung pagbalot. Mabilis lang naman siya guys. Ganito yung style sa turon namin sa Bisaya. Ewan ko lang sa iba. Pero dito sa Manila, iba din yung turon nila. Kaya patikim natin yung turon sa ating sa Bisaya style. Ayan guys, tapos na tayo magawa ng turon na saging. Tapos meron din tayong palamig. May lemon pala yan siya guys na nilagay para refreshing. Masarap siya guys sa ganitong panahon kasi mainit. Ayan guys, nag-umpisa na tayo magluto sa ating paninda, yung turon na saging. Kasi may maaga kasing nag-order. Gusto nilang ihatid ko na kahit wala pang alas 3 or 3 p.m. Kaya maaga ako nagluto. 1 p.m. pa lang ngayon.
Ay, tigas, oy. Ayan guys, tapos na ako magluto sa aking turon na saging.
Yung tinatawag nila seryon.
Ayan, may palamig din kami. Grabeng init sa labas. Ayan, bili na po kayo guys.